Mga kaibigan, samahan niyo ako sa ika-4 na yugto ng ating paglalakbay sa Random Dark Psychology Tricks. Dito sa Part 4, sisimulan ulit natin ang pagbubuklat ng mga tricks o lihim na nagpapaikot sa ating isipan at desisyon. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin. Trick number 1. Kapag binigay mo sa isang tao ang buong atensyon at paghanga mo, parang nasasanay sila na laging nandyan ka. Pero kapag bigla kang tumigil sa pagbibigay ng atensyon, parang may kulang sa kanila. Magiging curious sila at maghahanap ng validation mula sa'yo kasi nasanay na sila sa atensyon mo. Parang ganito. Imagine mo na laging binibigyan mo ng compliments at special treatment yung kaibigan mo. Tapos bigla kang tumigil. Mapapaisip siya, bakit kaya bigla siyang tumigil? May nagawa ba akong mali? Kaya maghahanap siya ng paraan para makuha ulit yung atensyon mo. Basically, it's about creating a sense of longing or need for your attention. Trick number 2. Kapag gusto mong mapagawa ang isang tao ng isang bagay, bigyan mo sila ng dalawang pagpipilian na pareho mong gusto. Halimbawa, gusto mong maglinis sila ng bahay. Pwede mong sabihin, gusto mo bang magwalis o maglampaso? Pareho mong gusto na maglinis sila, pero binibigyan mo sila ng pagpipilian para maramdaman nila na may control sila. Parang ganito. Gusto mo bang maghugas ng pinggan o magpunas ng mesa? Pareho mong gusto na makatulong sila sa gawaing bahay, pero dahil may pagpipilian sila, mas malamang na pipili sila ng isa at gagawin ito. Basically, it's about giving them a sense of choice while still getting what you want. Trick number 3. Kung gusto mong mapaibig ang isang tao sa'yo, pwede mong gamitin ang tinatawag na triangle method. Gumagana ito ng maayos. Trick number 4. Kapag kausap mo ang isang tao at hindi sila makatingin ng diretso sa mata mo, malamang kinakabahan sila o nagsisinungaling. Ang eye contact kasi ay sign ng confidence at honesty. Kapag hindi sila makatingin ng diretso, parang may tinatago sila o hindi sila komportable sa sinasabi nila. Parang ganito. Kung may kausap ka at laging tumitingin sa ibang direksyon o naglalaro ng kung ano-ano habang nagsasalita, baka may hindi sila sinasabi o hindi sila sigurado sa sinasabi nila. Basically, it's a way to gauge if someone is being truthful or if they're feeling nervous. Trick number 5. Kapag gusto mong pumayag ang isang tao sa isang bagay, ipakita mo muna sa kanila ang mas malaking opsyon na hindi nila gusto. Tapos, ipakita mo yung talagang gusto mong piliin nila. Sa paghahambing, mas magiging appealing yung pangalawang opsyon. Parang ganito. Gusto mong pumayag ang kaibigan mo na maglinis ng kwarto. Pwede mong sabihin, gusto mo bang linisin ang buong bahay o linisin lang ang kwarto mo? Mas malamang na pipiliin nila yung mas maliit na task na siyang gusto mo talaga. Basically, it's about making the option you want them to choose look more attractive by comparison.
Trick number 6. Kapag ikaw ay nahuli sa isang appointment o meeting, imbes na mag-sorry ka, sabihin mo na lang, "Salamat." Halimbawa, "Salamat sa paghihintay." Ang ginagawa nito ay binabago ang vibe ng sitwasyon. Imbes na parang ikaw ang may kasalanan at kailangan mong humingi ng tawad, nagiging parang nagpapasalamat ka sa kanila sa pagiging patient. Mas positive ang dating at hindi ka mukhang guilty. Trick number 7. Ang pagtango ng ulo, pataas-baba ng bahagya ay isang simpleng nonverbal na paraan para ipakita na gusto mong makuha ang pagsang-ayon ng kausap mo. Kapag ginagawa mo ito habang nagsasalita ka, parang inaanyayahan mo silang sumang-ayon sa opinyon o ideya na sinasabi mo. Para bang sinasabi ng kilos mo, "Tama, di ba?" O "Sumang-ayon ka naman." Madalas nakakumbinsi ito ng kausap dahil subconsciously, nagiging positibo rin sila sa sinasabi mo kapag nakikita nila ang pagtango mo. Trick number 8. Naniniwala ang mga tao sa isang bagay kapag paulit-ulit itong sinasabi sa kanila, kahit na salungat ito sa lahat ng alam nila. Kapag paulit-ulit mong naririnig ang isang bagay, kahit na hindi mo ito pinaniniwalaan noong una o alam mong mali, may posibilidad na magsimula kang maniwala rito. Parang nawawala yung mga dating alam mo dahil sa lakas ng impluwensya ng paulit-ulit na impormasyon. Kaya nga, kahit na hindi totoo o taliwas sa facts, kapag lagi mong naririnig, napapaniwala ka rin sa bandang huli. Ganito yung epekto ng propaganda o fake news minsan. Sa dami ng ulit, nagmumukhang totoo. Trick number 9. Sa halip na sabihin mo, "Alam ko," mas mabuting sabihin mo na lang, "Tama ka." Bakit? Kasi kapag sinabi mong "alam ko," parang ipinapakita mo na mas magaling ka o mas alam mo ang lahat, na maaring magmukha kang mayabang o parang know-it-all. Pero kapag sinabi mong tama ka, binibigyan mo ng pagkilala ang kausap mo. Ito ay may dalawang magandang epekto. Mas magmumukha kang approachable at hindi mayabang. Mas magiging magaan ang pakiramdam ng kausap mo dahil hindi mo sila pinaparamdam na mas mababa sila sa'yo. Mas magiging komportable sila sa'yo. Kapag naramdaman nilang kinikilala mo ang kanilang mga ideya, mas magiging madali silang makatrabaho at mas magiging cooperative sila. Sa madaling salita, ang simpleng pagpapalit ng mga salita ay makakatulong para mas maging maganda ang relasyon mo sa mga tao sa paligid mo, lalo na sa trabaho. Trick number 10. Kapag humingi ka ng maliit na pabor sa isang tao, nagkakaroon ng tinatawag na cognitive dissonance. Ito ay isang psychological phenomenon kung saan nagkakaroon ng hindi pagkakatugma sa kanilang mga paniniwala at aksyon. Dahil ginawa nila ang pabor na iyon para sa'yo, iniisip nila na dapat ay gusto ka nila, kaya't nagiging mas positibo ang tingin nila sa'yo.
Cognitive dissonance. Ito ay isang estado ng pag-iisip kung saan mayroong hindi pagkakatugma sa pagitan ng dalawang magkasalungat na ideya o paniniwala. Halimbawa, kung hindi ka nila gusto pero ginawa nila ang pabor para sa'yo, nagkakaroon ng dissonance o hindi pagkakatugma. Pag-aayos ng dissonance. Para maayos ang dissonance na ito, iniisip nila na ginawa nila ang pabor dahil gusto ka nila. Sa ganitong paraan, nagiging mas magaan ang kanilang pakiramdam at nagiging mas positibo ang kanilang pananaw sa'yo. Sa madaling salita, ang simpleng paghingi ng maliit na pabor ay maaaring magdulot ng mas magandang relasyon dahil iniisip ng tao na gusto ka nila dahil tinulungan ka nila. At dito nagtatapos ang ikaapat na bahagi ng ating paglalakbay sa Dark Psychology. Sana'y may natutunan at na-enjoy nyo ang ating diskusyon. Huwag kalimutang i-like ang video kung nagustuhan nyo at mag-subscribe na rin para sa mga susunod na kabanata ng ating serye. Salamat sa panonood, mga kaibigan.